Dito na naman tayo sa Quiapo. Meron na naman tayong isang bike shop na ibablog dito. Bike shop dito sa Valenzuela. Nandito tayo sa Malolos, Bulacan. Dito sa Old Antipolo. Bodega ng RR Bike. Isang bike shop dito sa Malolos, Bulacan. Ako ang gagala para sa inyo. Ayan mga kagala, meron na naman tayong ginala, oh. This time, ebike naman tayo mga kagala. Alam nyo naman sa taas ng gasolina, no? Ang dami na nag-e-ebike ngayon. Ito, TIANMA Electronic Bike, no? Ayan, nandito tayo sa kahabaan ng Mabini, no? Mabini Street, Caloocan City. Dito yung papuntang Divisoria. Dito naman yung papuntang Sangandaan. Kaya let's go mga kagala, no? Umpisahan na natin kung magkano mga presyo ng ebike dito. Ayan, syempre ang mag-a-assist sa atin si Ma'am. Ayan, ma'am, pakilala ka na po.
Ay po, ako po si Jelay Rosero po.
Ala, Jelay po.
Opo.
Ayan, Jelay. Ayan. Ah, ma'am, ano bang mga bago natin? Saan ba tayo magsisimula? Kasi ngayon, napaka dami na naghahanap ng mga ebike ngayon, no? Dahil sa taas ng gasolina, no? Ayan, saan po ba tayo magsisimula?
Dito po tayo sa maliliit na unit.
Ah, dito muna.
Opo.
Ayan. Ayan, sino po ba to, ma'am?
Dito po, Chansing po yung pangalan ng unit.
Si Super. Ah, ito.
Ito.
Chanshing.
Opo.
Ayan, si Chanshing. Yun yung model niya, ma'am.
Opo.
Ano naman po mga specs niyan?
Yung battery po nito, 48 volts, 12 ampere. Then yung kilometers po niya, nasa 35 kilometers po siya. Then yung speed po niya, 30 po.
Ayun. Ayun.
Then yung ano po niya, may pedal po tayo dito sa unit na to.
Ah, may assist siya. Pedal assist, no?
Pedal assist po siya.
Oo.
Then, Signal na rin po siya.
May signal light na rin. Ayan. Ano ang size ng gulong nito, ma'am?
Tubeless din po. Yung size po ng gulong natin, 14,250, tubeless po yan.
Ah, tubeless na siya.
Opo.
Okay. Tapos may basket na rin siya, no?
Digital gauge po tayo.
Digital gauge din siya.
Opo.
Ayan. Ito ngayon yung kadalasang binibili ngayon sa market, ma'am, no? Ayan. Magkano naman po nagre-range yung ganyan?
Sa price naman po natin dito, sir, pag wholesale po yung kuha natin, 5 piraso po yun pataas, ang wholesale po natin, 10,000 po siya.
10,000.
Opo.
Ayun. Kung retail naman po, ma'am,
Pag sa store po namin ka bumili, kahit isa-isa lang po siya, 16,000 po siya. Pag no warranty naman po, 12,500 po yung ganitong unit namin.
16,000.
No warranty po yun na 12,500.
Ah, ayun. May tinatawag po palang no warranty.
Opo.
So, yung mga nasa probinsya, para at least hindi na sila babalik dito, no?
Opo, pwede po.
Pwedeng pagawa na lang doon, no? Ang galing, no? Practical. So, ibig sabihin, ma'am, kung no warranty, 12K itong si Changsheng.
Opo.
Ayan, kung wala, may warranty naman, 16.
16,000.
So, kung wholesale naman, 10K, 5 pieces ang minimum.
Opo.
Ayan. Pareho lang ba yan, ma'am? O iba po?
Ito naman po, ang Lolay.
Si Lulay? Ayan, Lulay naman, no? Ayan. Sino na, ano na, pakilala mo siya, ma'am. Sino, ano bang pinagkaiba niya kay Changsheng?
Battery natin dito, 48 volts, 12 ampere.
<laughs>
Then yung range po niya, kilometers po niya, nasa 35 kilometers. Then yung speed naman po niya, 30 po.
Ayun, galing, no?
Then yung load capacity po natin dito sa ganitong unit, 130 load capacity lang po siya.
130 kilograms.
Opo.
Ayan.
Then wala naman po siyang pedal.
Ah, wala naman siyang pedal. Oo nga, no? Iba pa siya dito kay Chanseng, no?
Opo.
Kaya wala naman siyang pedal. Meron palang ganun. Akala ko kasi lahat ng ganito may pedal.
Wala pong pedal.
Ah, ayan.
Then may hawakan na lang po. Pag may back ride po kayo, may hawakan po tayo dito sa likod.
Ah, ayan, oo, no? Para safe, no?
Opo.
Tapos meron pang sandalan, no? Ayan. Tapos may basket na rin siya. Ayan. Magkano naman po yung ganyan, ma'am?
Sa wholesale din po siya, 10,000 po siya.
10,000.
Then pag no warranty po, 12,500 po tayo.
12,500, no warranty.
Opo. Opo.
Pag may warranty,
Pag may warranty naman po, 16,000.
16,000. Ayan. Halos same pala siya, no? Kay Chanseng, no? Bali, anong model to, ma'am? Lulay. Ayan, Lulay. Ayan. Alin susunod natin, ma'am?
Another version ng Changsheng po,
Ah, ito pala. Iba pa pala yan.
baga version 2 po siya.
Ah, version 2.
Opo.
Ayan, no? Ayan.
Yung gauge naman po natin, flat gauge na po tayo.
Flat gauge naman. Ayan, no? Parang may ano ka pala rito. Para kang may tablet, no? <laughs> Ayan.
Yung basket naman po niya, plastic po siya.
Ayun, plastic yung basket. Unlike dito sa isa, bakal.
Opo. Bakal po yung sa isa po.
Ayun. Ayun. Ano bang mas maraming pumipili, yung bakal o yung plastic, ma'am?
Depende po kasi sir eh.
Depende sa gusto mo, no?
Kasi yung ito naman po yung unit na version 2 ng Shanxing po siya. May pedal po siya.
Ah, may pedal naman.
Opo.
Yun yung different niya, no?
Opo.
Ayan.
Then yung battery din po niya, 48 volts, 12 ampere.
48 volts, 12 ampere.
Yung kilometers naman po niya, 35 kilometers. Then yung speed naman po niya, 30 po.
Ayun. Ang kilometers niya up to 35 bago maglobat. So, ang speed naman niya, top speed, up to 30.
30.
Ayan,
Then yung charging time po natin sa tatlong unit na yon, 8 hours po siya, galing po siya sa lobat.
ayun, yung mahalaga. Ayun, galing sa lobat, no?
Opo. Then kung may natira po siya, katulad po nito, 4 bar, 4 na bar po siya.
Apat na bar pa siya.
Pag may natira po siyang 2 bar, pwede po tayo mag-charge, pero magle-less lang po tayo ng charging time. Mga 6 hours po siya pwede.
Ayun, 6 hours na lang siya.
Opo.
Ayun, galing. So, ibig sabihin, ang maximum na pag-charge nito, ma'am, is 8 hours.
8 hours galing po siya sa lobat.
Ayun, galing sa lobat. Ayan. Kita mo naman, ito yung kadalasang nakikita nyo sa daan, no? Dahil napakataas na ng gasolina.
Opo.
Ayan, ma'am, saan na po tayo, ma'am?
Dito naman po tayo sa MKL.
Ito, sino to? Wow, ganda.
MKL po siya.
K, D, MKL ang model niya, no?
MKL.
Ang ganda ng pagkadilaw niya, ma'am, no? Parang ngipin.
Orange.
Ah, orange ba yun?
<laughs>
<laughs> Ayan. Size 20? Ay, hindi. Size 12, 14, 16.
14,250. 14,250.
14 to 2.5, no?
Opo.
Ayan. Ayan. Ano naman ang pinagkaiba niya, ma'am?
Dito po tayo. Yung pinagkaiba po niya sa ibang unit, yung battery po niya, pwede niyo po siyang ma-charge sa,
Mas malapad yata yung upuan. Ah, battery niya. Ano siya, detachable, no?
opo, detachable po yung battery.
Ah, natatanggal, no? Ayun. So, pwede palang, halimbawa, nakatira ka sa apartment, pwede mo iakyat sa taas.
In case po yung, pwede po, battery lang po yung bubuhatin niyo, doon niyo po i-charge sa bahay niyo.
Oo, ayun. Unlike do sa tatlo na yun, ma'am, hindi siya ganon.
Hindi po.
Okay, ayun ha. Alam na nyo na different, mga kagala, ah. Ayan. So, ibig sabihin, pwede ipasok sa bahay, ito lang. Ayan, pakita mo nga, ma'am. Angat mo nga ulit. Oh, ayan, kita mo, no? Napakadaling bitbitin, no? Yun ang pinagkaiba niya. Ayan, ano pa?
Then yung apakan naman po niya sa likod, sa back ride po siya.
Ayan, yung baka
Napo-fold po siya.
natutupi, natutupi tuloy, <laughs> napofold, oo.
Napo-fold po siya. Pag wala po kayong back ride po, pwede niyo po siyang i-fold.
Oo, tama. Para hindi masyadong bulky, no? O istorbo. Ayan, ganda pala nito. Ayan, no? Tapos, size 14 yung gulong.
Then, ganun din po, may signal light din po tayo, digital gauge din po. Yung basket po natin, bakal po yung basket.
Ayan, bakal naman yung basket, no? Ayan.
Yung price naman po nito,
LP1. D, ayan, ang sarap sa lasa. <laughs> Yes.
Yan, same lang po yan din.
Ito, sino naman? No? Ayan, kulay black naman siya. Tapos sumunod,
Blue,
gray, oh.
blue, tsaka red.
Ay, kanina sabi ko tasty, pasty pala. Ano ba yan? Malabo na talaga mata, no? <laughs> Ayan, may bombero pa. Pasty, kulay black, ay kulay blue, red. Tapos yung nasa dulo na yun, sino yun, ma'am?
Ibang unit, Kelema po siya.
Ibang unit naman. Si Kilema naman yan. Ayan. Ah, Kilema, tama. Ayan, ano naman yung ano niya, ma'am, specs niyan?
Yung battery naman po niya, same din po dun sa mga nauna natin, 48 volts, 12 ampere, then yung kilometers din po niya, 35 kilometers, tapos yung speed po niya, 30.
30.
Opo.
Ayan.
Tapos yung battery niya, pwede niyo po siyang matanggal.
Ah, pwede rin itanggal yung nandito sa baba.
May battery. Opo, may battery box.
Ayan. Ayan, magkano naman nagre-range yung ganyan, ma'am?
With warranty po natin, 16,000.
Ayan, 16.
Pag no warranty, 14,000. Then pag wholesale naman po tayo, 13,000 po.
Wholesale, 13,000. Ayan, oh, ang ganda. Mura pa. Ayan, sana po tayo, ma'am. Eto, ma'am, yung mga parang style, ano to, scooter, no? Ayan. Sino naman to, ma'am?
Ito na lang po.
Eto, dito tayo kay JXB.
Wala na kasi.
Ano ba model nito, ma'am?
Parang ano po siya, EXB.
Ayan, JXB M1. Ay, Mi 01, tama ba?
O TTR 23D.
Ayan, TDR2 Grizzly. Ang ganda, no? Para siyang scooter, no? Tapos meron na rin siyang carrier.
Opo. GB box po siya.
GB box. Ayan, papakita mo nga, ma'am. Ayan, no? Ganda, no? Para ka na rin nakamotor. Tapos, ay, sorry, sorry. Ang ganda rin ng gulong niya, oh. Tapos yung tapalodo niya. Ang ilan ang ano nito? Ano ang battery nito, ma'am?
Battery po natin dito, naka-lithium battery po siya.
Ah, lithium na siya, yung magandang klase, no?
Opo.
O, ayan.
Opo.
Kasi yung iba lead acid, no? Ayan.
Yung kilometers naman po niya, nasa 40 kilometers. Yung speed niya nasa 30 po siya.
40 kilometers. 30 naman, ayan.
Opo.
Magkano naman nagre-range yung ganyan, ma'am?
Nasa 28,000 po siya.
28K, ayan.
With warranty po tayo.
With warranty. Sa retail yon, ma'am.
With warranty lang talaga.
Ah, with warranty, ayan.
Opo.
Bali, iisa lang siya yung ano, model, iba-iba lang ang kulay.
Opo.
Ayan, oh. Ayan, sana tayo susunod, ma'am. Ito, ma'am, sinong model naman to?
Yung ganitong unit po siya, Turtle King po yung tawag po dito.
Ayan. Turtle King.
Turtle King.
Galing, no? Ang cute naman ng pangalan, Turtle King. Ayan. Parang mas malaki siya dun sa una kanina, no?
Opo, naka-disc brake na rin po yung likod po niya.
Ayun, disc brake yung likod.
Opo, then yung battery po niya, 60 volts, 32 ampere. Ay, 60 volts, 20 ampere.
60 volt. 60 volt, 20 ampere.
Opo.
Ayan. Ang anong top range niya.
Tapos yung kilometers po niya, nasa 40 kilometers. Then yung speed niya, nasa 35,
Ayun. Ayun, malupitan na pala. Magkano ganyan, ma'am?
38,000.
38K. Ayan, ang ganda. Ito, ibang kulay lang to.
Ayun po yan. Ibang kulay po siya.
Ito, parang paganda tayo ng paganda, ma'am. Ayan, no? Ito naman, sino to, ma'am? Si Buoy. Buoy Sport. Ayan. Anong gulong nito? Size 60 na?
3 by 10, size 10.
3x10, size 10. Ayan, ang ganda, no? Parang scooter na rin siya, no? Ayan, ano naman ang ano nito, ma'am? Specs.
Yung speed naman po niya, battery po natin dito, pwede siyang 60-20, 60 volts, 20 ampere.
Ayun.
Then, pwede din po siyang 70 to 20 po.
Ah, ayun. Pwede rin siyang palit-palitan.
Opo. Then, naka-disc brake po yung harapan niya.
Disc brake na yung harap na, no? Tapos nakaano na rin siya, no? Ano?
Tubeless.
Oh, tubeless, saka ano siya. Yung rim niya, no? Ayan, magkano ganyan, ma'am?
42,000.
42 naman yan. Ayan. Eto, sino to, ma'am?
Same lang din.
Same lang, no?
Oo.
42K din. Ayan, ito, ma'am, ibang model to.
Ito po siya, King Peak naman po to.
Si King Peak naman.
Opo,
Ayan. Ayun, ang ganda na. Pwede palang pandalawahan na. Tapos may sandalan na siya, no? Ayan. Ano naman ang ano nito, ma'am?
yung battery naman natin dito, 60 volts, 20 ampere.
Battery 20 ampere.
Opo, yung kilometers po niya nasa 40 kilometers, 35 po yung speed niya.
Ayan. Ayun, malupit na. Magkano ganyan, ma'am? Magkano po yung ganito?
Nasa 35,000 po. Opo.
35,000. Ito.
Ito naman po, dito po tayo sa 3 wheels.
Ito, 3 wheels na to, ma'am.
Opo.
Ayan. Ayan, no, 3 wheels siya, no? Ayan, na ano pala to? Parang nag-transformer yung upuan niya, no? <laughs> Ayan.
Naka-disc brake na rin po to, sir.
Ah, disc brake na rin siya.
Digital gauge.
Digital na rin siya. Oh. iPad, no? Naka-iPad.
Pag gusto niyo po may kasamang bata, pwede po natin.
<laughs> Ayun. Ah, pwede to sa unahan, sa bata.
Pero pag wala po, pwede rin po siyang matupi.
Itutupi naman. Ayan.
Then pag isa lang po, driver lang naman po, pwede niyo pong
Ah, ayun, nauusog.
Tapos dito nyo po
Pipindutin lang yan. Ayun, ang galing, oh. Nakita nyo, no? Ito, marami nang gumagamit ngayon nito. Kadalasan ng mga may edad, no?
Tapos may carrier po sa likod.
Babae. Ah, may carrier pa sa likod, no?
Opo.
Panalong-panalo ka na rito. Anong model to, ma'am? Si ebike. Tapos ang ganda ng harapan niya, no? Malapad siya, no?
3 wheels po tayo, sir.
3 wheels siya, oo. Ayan, pala.
Nasa 50,000 naman po tayo.
50,000 naman to.
Opo. Yung battery naman po niya, 60 volts, 20 amp.
60 volt, 20 ampere.
Opo.
Ayan, panalo ka rito. Eto, sino to, ma'am? Ayan. At ano rin ba, 3 wheels din pala to, no? Ayan, ibang model naman to, ma'am. Eto, ma'am, sino naman to, ma'am?
Dito naman po, King Peak po siya na 3 wheels po yung tatlo po yung gulong niya.
Ayan, 3 wheels siya, no?
Naka-disc brake na rin po to, sir, harap.
Disc brake na rin ang harap, no?
Opo.
Anong size ng gulong nito?
Size 10 po, 3 by 10.
3x10, ayan, no? Ganda, oh, kapal, oh. Oh. Tapos ang ganda ng forma niya, parang yung mga classic na bike noon, no? Tapos meron na rin pala siyang GB box. Ayan, ganda ng...
May compartment din po siya sa upuan.
Ayan, may compartment. Ito talagang pang ano lang to. Ayun, oh, ganda, oh. Oh, di ba? 3 wheels yan, ha, mga kagala, no? Kaya yung mga hindi marunong mag 2 wheels, pasok kayo rito. Ayan, oh. Ayan, magkano naman po yung ganyan?
Nasa 55,000 po siya.
Ayan, 55,000 lang.
Then yung motor po niya nasa 800 watts.
800 watts naman.
Opo. Then nasa 50 to 60 kilometers po siya.
Ayan. Ayun. Makakarating ka na pala rito ng Amerika, no? <laughs> Amerika, joke lang. <laughs> America Street. <laughs> Eto, same lang, no?
Same lang po yan. Ibang kulay lang po. Opo.
Kulay pink lang, oh. Wow, favorite ko yan. Pink. Ayan, same lang, no?
Opo.
Eto, ma'am, ibang model din to.
King Peak to, di ba? King Peak.
King Peak din to.
Oh, pero 3 wheels.
Pero ibang version.
3 wheels po siya.
Ah, 3 wheels siya. Oh, yun. Ayan, ano naman ang ano nito, ma'am?
Naka-disc brake yung harap niya.
Disc brake siya.
Digital po.
Digital siya. Ayan. Ma'am, ano pang mga specs nito?
800 watts po yung motor niya. Tapos nasa 60-20 po yung battery niya. Nasa 50 to 60 kilometers po yung nararating po niya.
Ayun, ang nararating, no? Lalim na Tagalog, no? Wow, kita mo naman, ha?
Tara.
Malayo mararating mo rito.
May GB box na rin po siya.
Oo nga, ang ganda ng forma ng GB box niya, no? Ayan. Yung mga ganyan ba, ma'am, kung sakaling masira yung GB box, may nabibili rin ba spare sa inyo yan? O fix na yan?
Pwede na rin po kayong bumili sa mga motor shop na GB box po.
Ah, same sukat lang din siya.
Opo.
Ayan. Magkano ganito, ma'am?
55,000.
55 lang. Ayan. Kita mo na, mura talaga rito, no? Sa Tianma. Saan na tayo, ma'am?
At ito.
Hindi ko na pa.
Wow.
Turtle na po.
<laughs> 4 wheels naman.
Ito 4 wheels naman.
Ito, oh. Kung sa 3 wheels, hindi kayo marunong mag 2 wheels, ito, ewan ko lang kung di pa kayo matuto. Apat na to.
Apat na.
<laughs> Apat na gulong na. Sobrang ganda ng forma niya, no? Anong model to, ma'am?
Turtle King 4 wheels.
Ayan. Turtle King 4 wheels.
Opo.
Ganda ng forma niya, mga kagala, oh. Tsaka mas malaki gulong, no? Ano size?
3x10 din po yan.
3x10 din yung gulong. Ayan, ang ganda, oh.
Naka-disc brake po yung harapan.
Oh, naka-disc brake yung harapan, ayan, mga kagala, oh. Ganda. Yung likod naman, ano to, mga tubeless na to, ma'am?
Opo, lahat po tubeless na.
Tubeless na yan, no? Ayan. Ano po power nito, ma'am? Ano yung motor niyan?
Nasa 800 watts po siya. Nasa 50 to 60 kilometers. Then, nasa 40 yung speed po niya.
Yun.
Nasa 40 yung speed niya.
40 naman yung speed niyan.
Opo.
Ganda. Ganda ng forma, no? Hanggang ilan ba pwede sumakay dyan? Dalawa, ma'am, no?
Dalawa.
Ayan. Magkano ganyan, ma'am?
60,000.
60,000 lang. Ganda, no? Ba't wala ka ilaw?
Wala po, di ka nakakabili. Di ka rin po naalala minsan.
Delikado, lalo na gabi hanap buhay mo. Hanggang anong oras ka nagdi-deliver?
Ano po, alas 5 ng madaling araw.
Hanggang alas 5 na madaling araw. Ah, may panggabi pala, no?
Oh, mas malakas po kasi sa gabi.
O, yan. Itago mo yan, no? Ayan, may ilaw ka na.
Ay, di pa.
Okay, ah. Kung sayang wala na akong helmet, eh.
Thank you po.
Bigyan sa kitang helmet.
Thank you po.
Sige, walang anuman.
Ano po ba pangalan niyo sa ano? Sa Facebook po ba kayo nag-vlog?
Sa YouTube. Bali hanggang alas 5 pala hanap buhay mo.
Oo po.
Ah, sige, ingat.
Thank you po.
Ah.